Oh, iba pa yun eh.
Yan ba yun?
Grabe, sarap ka- ulamin.
Ah, hindi beaver yan.
Ang laki.
Ah, beaver pala, beaver.
Dundon yan eh.
Yung nakaharang ng mga ano.
Dundon. Dundon. Ang laki naman ng daga na yan. Putang daga na yan.
Eh, ano no?
Ang laki. Ayun nga, daga nga.
Daga talaga.
Dapat pagkain.
Lumalapit sila pag may tao.
Lagyan natin ng pagkain.
Wala tayong pagkain.
Oo. Ay, ah, ayan ang mahirap kalabanin kasi yung mga tinik-tinik nila, yan yung self-defense nila.
Walang, walang tinik yan, ano ka ba?
Hindi, may tinik niya yan, boy. Hawakan mo. Kusa yan mag-expand.
Tapang nila, oh. Ang dami, no?
Ang dami pala nito, mamaya kaulam ka.
Malinis ka pa na.
Ay, ang laki. So, ano, ano?
Oversize.
Ay, ang laki, pre. Sarap dinuguan. Ah, grabe yan. Yan ang panlaban nila, oh.
Sabi ng mga
Ano ba yan? Ano ba yan?
Daga.
sabihin mo, tangina, ulam yan.
Beaver yan, beaver.
Beaver.
Oo. Ah, daga. <laughs>
Search nga natin yung beaver na sasabi mo.
Hindi beaver yan, pare.
Ba't may internet ka, pre?
Paano maging beaver yan?
Ba't may internet ka?
Daga nila dito. Daga nila dito yan.
Daga talaga yan, tol.
Puta na. Pag pumasok sa bahay nyo, hindi ko matatakot kung daga yan.
Oh. Hindi.
Alagaan ko yan.
Alaga.
Tsaka yung, tsaka yung daga, tapos parang hindi lalangoy ng ganyan eh.
Malalaman natin yan mamaya.
Guys, pa-comment nga guys kung pwede.
Hindi, parang daga nila talaga ito.
Kung ano yan, daga. Tingin ko, daga talaga yan. Laki ng pagkadaga, limang kilo isa niyan.
Daga nila dito yan.
Sarap niyan, mataba yan. No? Gawin natin ano, apritada.
Beaver naman, duck.
Ang laki naman kasi talaga, walang dyan na pagkasa pagkasapat. Oh? Kawawa naman sila, dumating lang ang Pinoy, naubos sila, no? Kawawa, dumating lang ang Pinoy, naubos sila. Talapia sana, parang katulad sa Taiwan, pre, yung ginagawa. Wala, no? Ah, ay, ayan, pre, oh, masarap yan, pre.
Yan na, masarap.
Tulahin. Ayan, ayan, magkasulubong na yan sila, maya-maya. Wild duck, wild duck to wild duck.
Ano ba yung huli
Ganda dito sa lugar nila, no? Pa- napakalinis naman kasi talaga ng tubig, oh. Tapos yung daga, limang kilo ang isa. Walang diyo kalaki.
Search natin yan.
Nandito kami ngayon, guys, sa bridge.
Yun yung daga, di ba?
Beaver nga yan.
Ah, grabe ang laki, no? Wala kasi tayong pagkain, eh. Bukas. Bilang yung sa pagkain ng aso, oh. Yan, pakainin natin yan. Tapos kinabukasan, nagnilutang nang doon. Baho. Bawal pala. Pero pwede yun. Ang, ang ano nun eh. Ang, ang tapang ng amoy, sigurado kakainin nila yon. Kasi carnivorous yan sila, di ba? Pre?
Ang laki talaga nito, oh.
Carnivorous yan sila, di ba? Dali natin yun.
Hindi ko nilalamig.
Grabe. Ang laki.
Parang pusa eh.
Parang pusa na nga ang laki.
Galingan natin yung tumampisaw.
<laughs>
Pagtungtong mo pala, eh.
Sulit. Tara, let's go. Paki-hit and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Mabuhay!